Lodi, ito yung handlebar natin na naked. Ayan oh. Saka yung iba baka daw tumatama sa ganito. Ipakita ko sa inyo, ayan oh. Hindi tumatama yung mga Lodi oh. Ayan. Mag-a-adjust lang naman kayo dito. Ayan, dito nyo lang i-adjust yan para hindi tumama yung pinakadulo dito. Ayan. Yung pinaka-handle ng ating naked handlebar. Ayan oh. Madali siya iikot. Oh. Same lang din sa stock. Mas ano lang nga lang, mas nag-level up lang talaga tayo. Ayan oh. Saka napakagaan eh oh. Kahit magbitiw ka oh, wala kagalaw-galaw. Solid eh oh. Ayan oh, may ano pa yun ah, may ito kaya. Ah, wala pa rin kagalaw-galaw. Solid.
Moto, lagi mo kasama sa Lodi Moto.
Ito yung handlebar natin na naked. Ayan oh. Saka yung iba baka daw tumatama sa ganito. Ipakita ko sa inyo, ayan oh. Hindi tumatama yung mga Lodi oh. Ayan. Mag-a-adjust lang naman kayo dito. Ayan, dito nyo lang i-adjust yan para hindi tumama yung pinakadulo dito. Okay, meron ako dati ditong magandang ano eh, mini Victor na ano, na windshield. Ang problema nga lang, tinamaan ng bola, nabasag, nanghihinayang ako, mahal-mahal pa naman nun. Nasa 1 pa yung bili ko ngayon, nasa 2.5 ata yun. Ngayon, mini Victor. Ito yung mga Lodi, oh. Ganda niya mga Lodi, ganda ng windshield na yan. Kaya hindi ko na kinabitan, pero kung makikita nyo, ang pora pa rin, oh, kahit wala siyang windshield mga Lodi. Ayan oh, ganda oh. Di ba? Malinis. Lagyan ng bolt dito para yung butas niya hindi kita. Ganda. Yan mga Lodi, solid. Yung, kamusta mga Lodi? Yan ang mga Lodi, samahan niyo ako today. I-share sa inyo yung ating mga nagko-comment sa ating YouTube. Siyempre, kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka muna kay Lodi Moto. Pindutin mo na yung subscribe button and like mga Lodi. So ayan, kasi marami sa akin nagtatanong, nag-request itong handlebar natin, yung ating setup na naked handlebar. Nagtatanong sila kung okay daw ba yung handle nito. Okay naman po, oh. Napaka-solid oh. Walang kagalaw-galaw. Parehas lang naman po sa stock eh. Ang pinagkaiba nga lang mga Lodi, dahil yung ating stock ay may cover, di ba? Pag tinanggal nyo po yung cover ng stock natin sa NMAX, yung sa ating handlebar, makita nyo ganito rin yung forma. Kaya lang naka-Y siya, naka-Y. Ayan. Okay, naka-Y yung forma niya. Kaya pinabago lang natin para medyo mag-level up yung ating NMAX kahit sa handlebar na to. Marami ng mga naka NMAX na naka-setup na to. Kahit ibang motor eh, may mga naka-setup na rin nakikita ko. Kahit yung mga PCX eh, binabago nila yung ganito nila. Pero maganda rin sa PCX ha. Pero binabago pa rin nila. Gusto nila yung mga gantong design, yung titanium design. Okay naman so far. 1 year na tayong naka-setup na handlebar, naked handlebar na ganito. Kaya sa Magtatanong ulit kung paano kinabit to, may T-post po dyan, okay? PCTech ang brand, ayan. Tapos ito, Mopac yung ating handlebar. Bended tayo na side mirror, stock po yan, standard. 4 fingers po yan mga Lodi. Kung gusto niyo makita yung setup nito mga Lodi, punta kayo sa channel ko, Lodi MotoTV, doon mapapanood nyo lahat ng setup natin sa motor, kung paano nagawa itong setup na handlebar, kung magkano nagastos ko, nandun po lahat. Pinapaliwanag ko lang dito yung handle dito mga Lodi, kung maganda raw ba. Ayan, napaka-solid oh. Walang kagalaw-galaw. So ayan mga Lodi, sana nawa nasagot ko yung katanungan ng mga ating mga subscriber natin sa YouTube. Ayan. Maraming maraming salamat mga Lodi. Okay, nawa huwag kayo magsawang sumuporta sa atin channel, Lodi MotoTV. Ayan. So sa mga hindi pa nakasubscribe, kung bago ka lang sa ating channel, mag-subscribe ka muna mga Lodi para lagi ka ring updated sa ating mga sunod na video. Kung ganito yung gusto nyong video, yung mga nag-setup sa mga motor, eto, mapanood sa aking channel. Pati sa Pasyo ko, nandun na rin. Mio Pasyo natin, yung mga ginamit natin na mga accessories doon, makikita nyo sa channel ko mga Lodi. Maraming salamat mga Lodi. Hanggang dito lang. Si Lodi Moto po, ride safe always mga Lodi. Peace out.